Ah, hello, Chicserific!
Hello, Chicserific! Andito po kami ngayon sa Calamba, Laguna.
Nandito po kami ngayon sa Calamba, Laguna.
Welcome sa water station namin on Spring.
Enjoy!
two thousand eleven nung nag-move in kami dito sa Calamba para set up ng uh, water station.
Wala pong katulong si Daddy.
Wala pa pong boy, so kami po yung tumutulong sa daddy namin. Ah, first po, first step. Una po, syempre, i-on natin yung eto, makina.
Makina.
Yan. Para po maging malinis yung tubig. Kasi yung tubig po, mapupunta po sa tangke. Yan. Tapos pagkatapos po mapunta sa tangke, syempre, malinis na po yung tubig pagdating doon. Kaya ang gagawin na ngayon, lilinisin.
Lilinisin naman yung bote. Una, bubuksan mo yung tubig, siyempre.
<laughs> Lahat na alam yun eh.
Himasin. Kumuha ng sabon.
Kailangan mabilis ka rin gumalaw.
Kung mabagal ka, matatambakan ka ng trabaho.
Tama.
Ito, dati nahirapan ako dito kasi kailangan malakas yung dito mo. Kasi kung mahina, masasaktan ka. Kasi matigas.
Oh, kaya niya pa rin.
Tapos, lalagyan mo ng tubig.
Katapos, sa loob. Para yung loob naman yung lilinisin. Kanina yung labas lang yung nilinis.
Tapos pag ganito na karami, pwede na ito. Tapos aalugin.
Yan. Shake, shake, shake. Look up.
Yan. Dapat dalawang beses para sure na malinis.
Sure na malinis.
Tapos, hindi pa yan. Lalagay mo pa siya dito. Pampalinis lalo. Yan. Sure na malinis na.
Pagtapos po, syempre lalagyan na ng tubig. Ito po yung tubig dyan na galing sa tangke na malinis na. Dito po lalabas. Kaya yun lang, i-on lang natin. Ngayong puno na to, ang gagawin naman, pupunasan kasi basa. Tapos punasan,
Lalagyan na ito seal. Papakitaan ko kayo. Dito ako pinaka nahirapan talaga kasi napapagalitan pa ako dito eh.
<laughs> para po isil to, ang gagawin lang, yung heat gun, iikot lang po dito at habang iniikot, pinapress-press para maging maayos.
Let's do this. Watch and learn. Yan, perfect. Pwede nang i-deliver.
Handa na po i-deliver, ilalagay namin sa bike and yun na, kami po mismo nagde-deliver sa mga bahay-bahay. Dati, handa nang ibenta. Bibili ba kayo?